We're back again, guys. Oh, Japs.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Yo, yo, let's go! Pumunta na kami party, party! <laughs> Let's go party! Ada video tama na bay. Ada vlog. Yes! Tomorrow! <laughs> Watch video ah, tomorrow.
A few moments later.
Guys, dito na kami. Lapit na Uspan na to, Uspan. Ang layo. Layo tayo na ng biyahe namin. Nahulog yung tubig. Alright.
Up mga
Yan, dito na tayo guys sa bundok.
bundok ng tralala.
Ito na. Ikea party guys. Dito kami sa bundok. Oh, sa gitna ng bundok.
Oh my God!
Yan oh.
Wow!
Layo guys, malayo, malayo. Lapit tayo doon. Na tayo sa bundok tralala. Guys, dito na kami Al Sulaiman Group. Alright. Party party na.
Ibig sabihin sa ano talaga to? Ha? Sa ano pa ito? O nilagay lang yung sticker doon?
Oh. Nirenta lang yan. Guys, oh. Dito na kami. Ang layo naman. Nagsasalita pa yung bossing namin, guys. Yan. Nagsasalita pa. Dito lang kami muna. Kain muna kami nuggets. Ayun naman, no. May camel pa doon, guys. Yan, no. Mamaya subukan ko sumakay dyan sa camel. Labo. Labo ng camera, oh. Ang dilim. Tapos mamaya kain tayo doon. Kakain tayong masarap doon. Mamaya tayo mag-live doon. Kain tayo. Alright. Go, go! Let's go! Dito tayo kakain mamaya, guys. Nahanda pa nila. Alright. May basketball, volleyball, may dart, may kwan pa doon, may kwan pa doon, yung tawag doon. Bump car. May bump car pa guys doon. Yan. Ha? Pwede naman dyan, oh. Mag-kwan ka lang dyan, oh. Ano, date-date na ganyan, oh. Kita ang kape.
Alright. Mamaya tayo kakain dyan. Tayo mag-CR lang tayo, guys. Yo, yo, yo! Kasama ko ang Batang Ilonggo. Ito oh. Men, woman. Alright, guys. Party, party. IKEA, let's go.
Ano yung video mo, ano mo, i-live mo yung titi mo.
One eternity later.
Ganun lang.
Nakasakay tayo sa camel ngayon. Nakasakay tayo sa camel. Nakasakay tayo sa camel. <laughs> Alright, nakakatakot naman, oh. <laughs> Nakasakay tayo guys sa camel. <laughs> Nakakapit ako, baka ako mahulog. Alright, yan guys, oh. Nagsasalita men. Ay, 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 ay. Alright. Let's go. Woo. Sakit sa likod ah. <laughs> Laki naman ng camel na guys. Guys, oh. Sumakay kami sa camel.
Paano ba sumakay nito?
Nakakatakot pala. Oh, sasakay si Aldrin, oh. Kumapit ka. Tumukod ka dyan. Tumukod ka.
Saan? Saan?
Tumukod ka dyan kasi pupwersa yan. Ya, ya, ya.
Wala, yan. Nakasakay tayo sa kalabaw.
<laughs> Yes, sarap sumakay sa camel. <laughs> And guys, sakay din tayo sa kabayo. Sumakay mga babae, oh.
Sakay ka? Akin na cellphone mo.
Kanina sa camel tayo sumakay, ngayon sa kabayo. Subukan natin. Sasakay na ang tropa nating Ilonggo, si Ivan. Kakainin ng kabayo yan. <laughs> Yun, oh. Mga babae na sumasakay din, oh. Hindi na kami nakinig ng kan, ah. <laughs> Sinasabi dun, oh. Ano yung tropa natin guys, si Ivan, oh. Batang Ilonggo yan.
Yung batang ano to, batang Quiapo.
Batang Ilonggo, Batang Quiapo. Pogi mo, Lito Lapid.
Ayan na si ano, si Cardo.
Kardong!
Cardo, tumakbo ka, Cardo. Batuhin mo ng kabayo.
Kardong Dalisay, paluin ko sa puwet yung kabayo.
<laughs> Tinalo ka pa ng babae.
Oh, di ba nakapost pa yung babae doon, oh. <laughs> Papakyut, oh.
Naisama natin siya na para <laughs> kita ka ng asawa mo, patay ka sabi. May babae pala dyan, kaya ka pumunta dyan.
Tatakbo na ang kabayo. <laughs> Tatalo na, tatalo.
Kaya, tama lang ha.
Nakakatakot din pala, no? Pag talagang kwan, hindi ka marunong talagang pagtatakbo. Sabi sura siya. Yes, yes.
Okay na yan.
Picture mo nga.
Tapos
Likot ng isang kabayo niya, no? Yan, oh. Makulit to, makulit tong kabayo na to. Ito naman yung isang kasama natin. Toto Aldrino. Alright. Sakay-sakay lang kami mo habang nagsasalita pa yung aming bossing. Ayan, oh. Nandito kami sa bundok, guys. Ayan, nakasakay na kami sa camel. Alright, dito naman. Alright.
1 hour later.
Ayan na guys, kain na kami, kain, kain. Kita nyo naman, nandito kami sa kabundukan.
Sa gitna ng disyerto.
Sa gitna ng bundok. Kain muna, kain.
Yan guys, oh.
Pili na pili pa ako, pare-pareho lang pala yung display dyan eh.
Parehas lang. Pare-parehas lang.
Sinubukan ko talaga hanggang doon, wala eh. Pareho lang tatlong klase.
Oh, ayan na. Alright.
Puro ihaw lang.
Puro ihaw lang yung pagkain saka salad.
Salad.
Kain muna kami, kain, kain. Yo guys.
Kapatid niyan yung kulot-kulot sa kapatid.
Ayan. Let's go. Daming tao guys. Mga IKEA lang lahat yan guys, oh. Oo, IKEA. Ano naman, nandito kami sa bundok, oh. Alright. Ayan, oh. Ayan na guys, uwi na, uwi na. Tapos na yung party-party. Uwi na kami guys. Tayo naman yung place na yan guys, oh. Alright, uwi na tayo guys. Yan guys, oh. Pauwi na kami guys. Ang galing ng mga babae, mga bayo. Ang galing kumabayo naman. Galing, magaling pala mga bayo yun, oh.
Eh, ang galing niya, oh. Oh, galing, oh. Oh, wow. Nasaan si Carding? Ay, sumakay sa camel. Wala na, ayun, oh, nagpapahinga na.
Ay, wala na ba?
No? Galing, oh. Galing pala nila mga bayo. Mga din niya sa IKEA guys. Mga nagtatrabaho din sa IKEA. Galing pala nila mga bayo. Uwi na, uwi na. Let's go. Bundok, oh. Yung bundok, oh. Buti pa yung bundok, eh.
Ayan, pakyat na kami sa bundok. Pakyat na kami sa bundok, guys.
Yes. Akyatan na.
<laughs>
Akyat na sa bundok. <laughs> Akyat na kami.
Pakyat na kami sa bundok, guys, guys, guys.
Woo! Yan na. Tapos na ang party. Walang biyaya. <laughs> Wala naman kaming bonus.
Shadow, shadow.
Uwi na kami. Let's go. Uwi na tayo, guys. Let's go.
Mga babae, guys.
<laughs> Ay, mga babae pala dun sa likod, guys. Mga tropa din natin yan, guys. Mga IKEA din yan. Kaya walang kwan dyan. Alright, madilim. Uwian na. Let's go. Dinayo yung kabab. <laughs> Sabit natin, kinain lang natin yung kabab.